Review na. I leave it to the prosecutor's office and to the court kung whatever will be decision.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update, mga kababayan. PNP Chief General Acorda ay hindi umano magbabago ang isip at tuloy ang kanyang kasong final laban sa retiradong general na si General Macanas at ang korte na umano ang bahalang magdedesisyon sa kanyang final na kaso laban sa retiradong general. At kaugnay naman sa usapang destabilization, hindi na umano kailangan ang loyalty check sa hanay ng Philippine National Police. Kasunod po yan, mga kababayan po natin, sa kumakalat na isyo na umano'y may disturb laban kay Pangulong Marcos. At yan umano ay hindi totoo at ang itong nag-withdraw ng kanilang suporta laban kay Pangulong Marcos ay karapatan po nila basta't hindi lang sila umano manghihikayat ng pag-aaklas laban sa ating gobyerno.
Loyalty check dahil nasabi na po natin ang PNP po is 100% behind this government po. So hindi po natin kailangan ng loyalty check dahil ang PNP po ay isang professional na organisasyon. Alam po namin ang aming mandato. Alam po natin na we must be accountable sa ating mga mamamayan na nagpapasweldo sa atin. So I don't think we need a loyalty check dahil alam ng bawat miyembro po ng PNP kung ano po yung mandato po nila. Initiative.
Actually po, mga kababayan po natin, eh, nakita po natin gumaganda naman itong pamunuan ng Philippine National Police at gumagawa naman sila ng aksyon lalo na sa kanilang mga kabaro, mga tauhan na gumagawa ng labag sa ating batas. Mahigit 1,000 na ang kinasuhan na pulis. Halos 80 na ang sinibak sa serbisyo at iba't ibang iba't ibang lugar, mga kababayan po natin, hindi yan nakapokus lang dito sa NCR, iba't ibang lugar sa ating Pilipinas, sa ating bansa na may mga violation o nagkagawa ng kamalian ang ating mga pulis, lalong-lalo na itong mga sangkot sa illegal na droga. So nakikita po natin na maayos naman kasi kahit mga matataas na opisyal ng Philippine National Police ay talagang sinisibak sa serbisyo kung mapapatunayan na mayroong pagkakamali nga.
Po yun, sir, ng Police Regional Office 1 na magpalabas po sila ng kanilang saloobin na naniniwala po sila na there is no reason para lumahok sa mga ganitong mga usapin at they are committed na sila ay magpapatuloy ng mandato. Yun din naman po yung sinasabi ng ating Chief PNP kahapon nung siya ay magsalita sa ating flag raising ceremony na inaasahan niya na ang bawat miyembro ng PNP ay susunod doon sa itinatakda ng ating mandato at huwag tayong mawala sa focus bagamat kabi-kabila ang misinformation, disinformation.
Sa kabilang banda, matapos na sampahan ng kaso ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. si Army Retired Brigadier General Johnny Macanas Sr. dahil sa umanay paglabag sa anti-cybercrime law, tiniyak ng PNP ang due process laban sa akusado.
I already submitted the documents to the prosecutor's office and nire-review na nila. I leave it to the prosecutor's office and to the court kung whatever will be decision, kung ano makita, kung talagang may crime committed. Kasi sa atin, sa police is bawal mag-file ng affidavit of desistance.
Nauna nang iginiit ni Acorda na hindi niya palalagpasin ang tahasang paggamit ng kanyang mukha at imahe ng kanilang organisasyon, lalo pat nalagay sa alanganin ang seguridad ng mamamayan.
We look at things as crime. And may I just correct kasi yung there are some individuals who are relating it to other things. But sa akin, sa pananaw ko, it's more on crime. Wala na po. One of the measures is the trust and confidence of the people. And then when it comes to the crime volume, bumaba naman po. So ibig sabihin, nagtatrabaho ang ating kapulisan. And if yung crime solution efficiency tumaas naman, and with those statistics alone, basic statistics na yun, I can say that we are attaining, we are moving up. Tumataas yung standard ng ating kapulisan pagdating sa disiplina at saka sa performance.
So yan po ang naging pahayag ni PNP Chief General Acorda patungkol nga sa kanyang reklamo laban sa isang general at hindi niya na umano ito magbabago pa at ipinaubaya na lang sa korte ang pagdidesisyon ng kanyang final. Samantala, itong si General Macanas ay sinabi niya sa isa sa kanyang interview sa isang vlogger na umano'y wala siyang kasalanan at naniniwala siya na malusutan niya ang kasong ito dahil hindi niya naman umano binanggit talaga ang pangalan ng general at naniniwala siya na posibleng hindi napanood ng PNP chief ang kanyang laman ng kanyang vlog, kundi nagbase na lang ito sa description at sa thumbnail ng kanyang vlog. Ganun pa man, mga kababayan po natin, naniniwala po tayo sa AFP at sa Philippine National Police na kaya po tayong proteksyonan, tayong mga ordinaryong Pilipino. Hindi lang itong mga nakaupong opisyal sa ating gobyerno, hindi lang itong may pera, kundi tayo din yung mga ordinaryong Pilipino na maging patas ang pagbigay ng proteksyon para sa ating lahat. Ang hindi lang natin siguro na nagustuhan, sinabi ni PNP Chief Acorda, ay bumababa na yung krimen. Hindi po tayo naniniwala sa sinasabing bumababa yung krimen kasi nakita po natin ngayon na kaliwat kanan ang nangyayaring patayan ngayon sa ating bansa. So na-solve naman yung iba, pero mukhang dumadami pa, mga kababayan po natin, kasi alam po natin na medyo lumalambot nga ang Philippine National Police, lalo na sa pagdating sa illegal na droga, sa kriminalidad, medyo lumambot sila Unlike nung administrasyon ni dating Pangulong Digong na intense ang talagang kampanya ng ating Philippine National Police. Ang inaantay po natin na talagang lumabas yung tapang ng mga kapulisan po natin, hindi sa mga ordinaryong Pilipino na nilalabag nila ang karapatang pantao, kundi doon sa mga kriminal na talagang lalong kumakalat ngayon at mukhang napakadali na lang sa kanila kumitil ng buhay ng isang ordinaryong Pilipino. At yan po yung ating update, mga kababayan po natin. Kayo po may komento saloobin patungkol sa isyong ito. Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Pa-like and share na rin po, mga kababayan po natin, para lagi kayong updated sa ating mga uploads. Maraming salamat po.